Magandang araw po sa inyo mga ka-farming at welcome po dito sa aking YouTube channel, Ganner Tutorial Vlog, ang inyong gabay sa inyong mga alaga. At sa video ito, papakita natin kung paano ba natin ipopollinate yung mga alaga nating kalabasa at syempre kung paano din natin malalaman kung babae ba o lalaki sa madaling paraan. So ganito lang kadali mga ka-farming, umpisahan na natin yan. So ito na mga ka-farming, ganito ako mag-pollinate ng alaga kong kalabasa. Tinatali ko para hindi mapasukan ng kahit anong peste. Ayan. Kahit damo lang yung panali natin, basta matali natin, okay na yan mga ka-farming. So ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin malalaman yung bulaklak na kalabasa kung babae o lalaki siya sa madaling paraan. Yung babae lang po, ito yung may bilog. Tapos yung lalaki ay yung walang bilog. Ito pa yung isa mga ka-farming, babae yan. Napollinate ko na kasi yan, ayan may tali oh. So ngayon sa vlog na to, papakita natin kung paano ba siya pinopollinate. Hanap tayo ng pinaka-healthy na bulaklak na lalaki. So ito mga ka-farming, pansinin natin yung lalaki. Ayan, wala siyang bilog sa ilalim at saka parang tayo lang din may panusok, ayan no. <laughs> So ang gagawin, pag nag-pollinate tayo, kukuha tayo ng pinaka-healthy na bulaklak na lalaki, tapos yun yung ipapamit natin sa bulaklak na babae. Ito yung bulaklak na lalaki. Papamit ulit natin yan. So ganyan sa mga ka-farming, itutusok natin din sa bulaklak na babae. Pwede nating sawsaw lang na ganun. Kadalasan sa YouTube kasi ganyan eh, yung mga ibang vloggers. Ganyan lang yung ginagawa niya, ganyan. Parang dinidikit lang nila. Pero para sa akin, mas maganda yung idikit siya, tapos ganyan. Halimbawa yan.
Ayan, nakadikit na ganyan. Para steady siya dun sa bulaklak na babae. Tapos tatalian lang natin ng damo. So ito na siya mga ka-farming. Talian lang natin. Kahit simpleng tali lang dito mga ka-farming, okay lang yan. Yung mahalaga lang kasi hindi siya mapasok ng insekto para hindi masira yung bulaklak na pinulinate natin. So ganun lang siya. Hindi naman masyado maigpit yung pagkatali natin, okay lang yan. So same lang yung gagawin natin mga ka-farming. Ito yung bulaklak na lalaki. Papamit ulit natin yan. So eto na ulit mga ka-farming, gupitin na natin ng gunting yan para ganito yung mukha ng lalaki. Tapos ganun lang yung gagawin natin. Papasok na natin doon. Medyo alanganin pa tong bulaklak na itong mga ka-farming, pero demo lang naman yung gagawin natin kaya okay lang. So okay na mga ka-farming. Ganito lang yung pagtali natin mga ka-farming. Simplihan lang natin. At hindi naman natin kailangan pagandahin yan. Yung importante, hindi lang mapasukan ng insekto yung ginawa nating pagmimit ng kalabasa sa babae at lalaki. So yun lamang po mga ka-farming, at huwag nyo sanang kalimutang mag-like at paki-subscribe na rin po para makapagawa pa ako ng mga video tutorial na kagaya nito para sa inyo. At hanggang sa muli po, maraming salamat.